Hi guys! Welcome back to my channel! Ay, dear, grabe! Ang kakakilig naman ng pagbisita muli ni Atty Oliver sa It's Showtime. At ito naman si Meme Vice. Walang prenong nagtanong kung sino yung binibisita ni Atty Oliver at sinabi na talaga na parang si Kim Chiu. At syempre, ang yung reaction ni Kim Chiu ay mahalata mo talaga na kinakabahan. Baka may masabing diretso itong si Meme Vice. So, halata talaga kay Kim Chiu na parang nanliligaw na itong si Atty Oliver sa kanya. At sabi nga ng mga netizen, bagay na bagay ang dalawa. Kaya sana daw yan ang piliin ni Kim Chiu kasi hindi showbiz, o di ba? At taga Cebu pa. At syempre kinuna ng statement itong si Atty Oliver after showtime at sabi ng mga netizen na base sa statement ni Atty Oliver ay talagang nanliligaw na nga ito kay Kim Chiu. Kaya abangan natin kung anong latest sa dalawa. O diba? Sobrang bagay sila. Sinong hindi kinilig kahapon. Hanggang sa muli. Bye-bye!